Edwards parang maiiyak sa post-game interview at sinabing nakachamba lang daw ang Lakers at Rob Pelinka may nahanap ng big man na papalit kay Jaxson Hayes. Pero bago yan, sa naging laro nga kanina ng Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves, kitang-kita ang malaking pagbabago at paghahanda na ginawa ng Lakers pagdating sa depensa. Kung sa Game 1 ay naging problema nila ang malamya at walang sigasig na depensa, sa Game 2 ay tila ibang Lakers ang ating nasaksihan. Mas physical na ang kanilang depensa at tinatapatan nila ang pagiging agresibo ng Timberwolves, at dahil dito ay nalagay sa foul trouble ang mga key players ng Minnesota gaya ni Nas Reed at Dante DiVincenzo, dalawang manlalaro na naging malaking sakit ng ulo ng Lakers noong Game 1 dahil sa matinding depensa ng Lakers na limitahan nila ang Timberwolves sa season low na 85 points. Nanguna para sa Lakers ang kanilang Big 3 na sina Luka Doncic, Austin Reaves at LeBron James na parehong nagpakita ng hustle sa opensa at depensa. Ang buong koponan ay tila may iisang layunin, manalo. Lahat ay nakatutok sa kanilang assignments. Sa opensa naman, naging epektibo ang pag-atake nila lalo na sa perimeter defense ni Rudy Gobert. Malaking bagay din ang tulong ni Rui Hachimura, Gabe Vincent at DFS sa kanilang opensa at depensa. Sa ngayon ay tabla na ang serye sa 1-1 at ang susunod na dalawang laro ay gaganapin sa home court ng Timberwolves na kilala sa kanilang matibay na fanbase. Kung pagbabatayan ang kasaysayan ng playoffs, bihira ang mga koponang nakakabalik kapag natambakan ng 3-1, kaya mahalaga para sa Lakers na makuha ang isa man lang sa Minnesota. Sa kabilang banda, nag-viral naman ang post-game interview ni Edwards kanina. Sinabi nga nito na hirap nga daw siya sa depensa na binigay ng Lakers sa kanya. Pero sa susunod nga daw na laban nila sa home court nila ay ibabaon na nga nila ito sa 3-1. Maswerte nga lang daw ang Lakers kanina dahil naging maalat siya at ang kanyang ibang kakampi. Di naman natuwa ang mga fans sa sinabi ni Edwards na parang sinasabi na nakachamba lang ang Lakers kanina. Dagdag pa ng mga fans, sigurado nga daw na makukuha ulit ng Lakers ang kanilang home court advantage sa series na ito at siguradong makaka-advance ang Lakers sa next round. Samantala, kahit man nga nanalo ang Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 2 kanina, ay nagbunyag pa rin ng isang malaking kahinaan ng Lakers at ito ay ang kakulangan nila sa laki at rim protection. Sa kabila ng pagkakaroon nina LeBron James at Luka Doncic, malinaw na kulang pa rin ang Lakers sa isang dominanteng big man na kayang magkontrol sa paint. Kung hindi ito mareresolba sa off-season, posibleng maulit ang parehong kapalaran sa mga susunod na playoffs. Isa sa mga inirekomendang solusyon ni Marissa Myers ng Right Way Sports Network ay ang makipag-trade sa Sacramento Kings para makuha si Domantas Sabonis, isang versatile na forward na halos umabot sa 20 points ang average kada laro ngayong season. Bagamat nais ni Sabonis na manatili sa Sacramento, maaaring mapilitan siyang humiling ng trade kung magsisimula na ang Kings sa panibagong rebuilding phase. Sa panig ng Lakers, napapanahon na ang pagkilos para masigurong hindi masasayang ang prime years ni Luka Doncic at ang nalalapit na pag-retired ni LeBron James. Ayon kay Myers, ang trade ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng pagpapadala ng rookie na si Dalton Knecht at isang first round pick kapalit ni Sabonis. Kapag naisakatuparan ito, makakakuha ang Lakers ng isang 6'10" na manlalaro na may kakayahang makapagbigay ng double-double per game. Si Sabonis ay kilala sa kanyang Playmaking skills, lakas sa ilalim ng rim at abilidad sa rebounding, mga aspeto na kasalukuyang kulang ang Lakers. Sa kabilang banda, makikinabang din ang Kings dahil makakakuha sila ng batang scorer na si Knecht bilang bahagi ng kanilang rebuilding plans. Sa huli, ang trade na ito ay mukhang win-win situation para sa parehong koponan.